Para sa mga lalaki dyan, ano? Porkit maganda, sexy, sikat, malaki dibdib, mahal mo na kaagad. Porkit magaling mag-twerk, pangarap mo na kaagad. Huwag ganun. Ang mahalin at pangarapin nyo, yung babaeng may plano sa buhay. Yung may pangarap, hindi yung puro paganda lang. Hindi yung pangyabang tropa lang. Yung babaeng bukod sa masipag at may plano na sa inyong dalawa, hanapin mo yung babaeng tanggap ka kung sino ka. Yung babaeng tatanggapin ka sa kung anong pagkatao ang meron ka. Kahit na hindi na ganun kaganda, dahil ang magandang kaanyuan ay mabilis lang maghanap ng ganyan. Pero yung babaeng iintindihin ka, aalagaan ka, at mag-i-stay pa rin sa'yo kahit nasasaktan na, bihira na lang yung ganyan. Dahil ang kagandahan at magandang katawan, lilipas rin yan. Mawawala rin yan. Natural lang yun dahil tatanda rin naman kayo. Pero yung babaeng sasamahan ka pa rin yung mga pangarap mo, yung babaeng sasamahan ka sa mga bagay na gustong gusto mo, yan yung piliin nyo. Dahil yung panlabas na kaanyuan, bonus na lang yan. Pero yung babaeng may pangarap at ikaw yung gustong kasamang mangarap, kaibigan, yan yung klase ng babae na dapat nating hinahanap.
Bukan untuk dirimu, kerana bagaikan angin berlalu.